Sama-sama tayong magiging saksi. Ang taas. Dinipensahan ni Chito Miranda ang misis niyang si Neri Naig matapos itong arestuhin dahil sa syndicated estafa at paglabag sa Securities Regulation Code. Saksi, si Emil Sumangil.
Nandito po ako para po ipaalam po ang inyo ang warrant of arrest na inisyu ni
Pasado alas dos ng hapon noong November twenty-three, inaresto ang babaeng ito sa isang entrepreneur convention sa isang mall sa Pasay. Naka-blur na ang mukha ng babae sa videong ibinigay ng Southern Police District. Sa Facebook post ng S P D, tinawag nilang alias Erin ang apatnapu't isang taong gulang na aktres at negosyante. Kinumpirma ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ang inaresto'y si Neri Naig Miranda, na kilalang social media influencer at asawa ni parokya ni Edgar frontman Chito Miranda. Base sa warrant ng Pasay City R T C, kabilang sa mga kaso ni Naig ang fourteen counts ng paglabag sa Section twenty-eight ng Securities Regulation Code. Sa ilalim nito, bawal bumili o magbenta ng securities ang sinumang hindi rehistradong broker o dealer sa Securities and Exchange Commission o S E C.
Dalawa po yung sinerve sa kanya na warrant. Security Regulations uh, Code regarding po ito doon sa pag-regulate ng ating mga business, tsaka po isa yung syndicated estafa.
Ayon sa P N P, nakapagpiyansa na si Naig para sa isang kaso pero mananatili pa rin siyang nakakulong dahil non-bailable ang kasong syndicated estafa.
Sa ngayon po, na turnover na po natin sa, sa B J M P kaninang twelve twelve P M, so wala na po siya sa P N P.
Ayon sa B J M P, inilipat na si Naig sa Pasay City Jail Female Dormitory. Sa isang Facebook post, sinabi ng asawa ni Naig na si Chito Miranda na kahit misay hindi nanloko o nanlamang sa kapwa ang kanyang misis. Hindi pa rin daw siya kumuha o nanghihingi ng pera kahit kanino man. Ayon kay Miranda, endorser lamang umano si Naig at ginamit umano ang kanyang mukha para makakuha ng investors. Kinasuhan daw siya ng mga biktima. Bigla na lamang din daw siyang inaresto kahit hindi siya binigyan ng notice na may bagong reklamo laban sa kanya at hindi na niya naipagtanggol ang kanyang sarili. Wala raw nakuhang sulat mula sa prosecutor o subpoena. Na-dismiss na rin daw ang mga naunang kahalintulad na kaso na inihain laban kay Naig. Umaasa si Miranda na madidismiss din ang kasong ito. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Lumutang ang pangalan ni Senador Bong Go sa matrix ng PDEA ukol sa koneksyon ng POGO at ilegal na droga na inilabas sa pagdinig sa Kamara kanina. Ayon po sa PDEA, kaibigan umano ni Go ang isang drug personality. Bagay na itinanggi ng senador sabay giit na iresponsable ang pahayag ng PDEA. Saksi, si Ian Cruz.
Sa pagdinig kanina ng Quad Committee sa Kamara, lumutang ang pangalan ng isang Alan Lim, drug personality raw ito na wanted sa China, casino junket operator rin at sangkot umano sa iba't ibang krimen. Isa rin daw si Lim sa mga incorporator ng Pharmally Corporation na naging kontrobersyal dahil sa eleven billion peso contract nito para sa COVID pandemic supplies noong Administrasyong Duterte. Bahagi si Lim ng matrix na ipresenta ng PDEA ukol sa POGO at koneksyon ng mga ito sa iba't ibang krimen at sindikato. Ayon sa PDEA, si Lim malapit na kaibigan ni Senador Bong Go at Michael Yang na dating economic advisor ni dating Pangulong Duterte. Si Senador Go, itinangging kaibigan niya si Lim.
Panahon ng eleksyon ngayon, uh, siraan. Kukulayan ka ng itim para pumuti yung iba. Rehash na naman po ito, yung napaka-irresponsable naman po ng PDEA sa kanilang ihahayag sa mga hearings. Uh, hindi po kami uh, close friends ni Alan Lim at uh, mas lalong hindi po ako involved sa illegal uh, drugs.
Giit din ng ilang kongresista.
Sinabi nyo kanina, si Alan Lim ay involved sa illegal drugs. So, ang ibig bang sabihin, ah, involved din si Senator Bong Go sa drugs since kinonect nyo po siya. So, ano po yung ah, ibig sabihin po nung um, arrow nyo?
Ma'am, according to our informant, they are just close friends. That's why we just put it there. They are just close friends. It is not specific that they are involved in drugs. That's why we have these uh, incorporators, just to interlink them. And we are still digging that what we can have against these people. It is not yet complete, ma'am.
Ah, close friend. So, alam po ni Bong Go ang ang mga trabaho po ni Alan Lim. Na alam po ni Senator Bong Go, dahil sila ay close friends, alam po niya na si Lin ay involved sa illegal drugs.
That could be answered by Senator Bong Go, ma'am, not us yet. Because we are still investigating, we do not have concrete proof yet of what their transactions is.
So, sorry po, ah, Asec Gumban. Wag ka po, wag po kayong gagawa ng ganyang matrix na incriminating at kino-connect-connect nyo tapos ang title nyo ay illegal and POGO drugs connection.
It also would be wrong for you to include a person who is not involved in those uh, Alleged crimes. Asec Gumban, huwag tayong magkakamali because you do not want to, to accuse a wrong person. Asec Gumban.
Yes, Mister Chair.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Arestado sa entrapment operation ang isang babaeng sangkot umano sa panloloko sa Davao City. Inireklamo raw ang suspect dahil sa pangakong ipapanalo ang kaso ng complainant sa korte kapalit ng malaking halaga ng pera. Ayon sa N B I Region eleven, modus ng suspect na paniwalain ang biktima na may mga kakilala siyang may matataas na ranggo sa Korte Suprema, sa D O J at N B I na makatutulong daw sa kaso. Gumagamit pa umano ang suspect ng iba't ibang contact number, cellphone at pangalan sa social media para makapambiktima. Itinanggi naman ng suspect ang paratang. Hindi kami bayad. Yan po ang iginiit ng mga taga-suporta ng pamilya Duterte na nagtipon-tipon sa EDSA Shrine. Kasunod po yan ang inilabas na video ng P N P na nagpapakita ng umano'y pagbabayad raw sa ilan sa kanila. Saksi si Bernadette Reyes.
Kanya-kanyang latag ng mahihigaan ng mga taga-suporta ng pamilya Duterte na nanatili sa paligid ng EDSA Shrine kagabi. Ang iba hanggang alauna ng madaling araw kanina, nagpoprograma bilang pagpapakita raw ng suporta kay Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nais daw nilang magkaroon ng araw ng pagpapahayag dahil hindi na umano maayos ang mga nangyayari sa bansa. Buong araw kanina may mga nanatiling mga Duterte supporters doon.
Itong EDSA Shrine, ito yung lugar na kung saan maglalabas ang taong bayan kapag ang namumuno sa isang bansa ay palpak. Dito nagaganap.
Hindi naman sila unruly. Yun nga lang, yung iba talaga kumakain sa loob ng simbahan dahil siguro pagod na at saka gutom. Nakita natin yung iba na, ayun, nakasalampak, na tutulog. Tapos uh, yung iba nga kumakain na, umiinom ng tubig at saka parang clueless eh, <laughs> ano bang gagawin nila.
Pero naglabas ng video kanina ang P N P na ayon sa pulisya ay nagpapakita ng umano'y pagbabayad raw sa ilan sa mga pumuntang supporters sa EDSA Shrine.
Pinangakuan daw po na babayaran po sila at uh, pakakainin po. In fact, yung isa, iba po sa kanila ay nagrereklamo dahil allegedly ang uh, pangako sa kanila ay bibigyan sila ng five hundred for three days pero ang ibinigay lang ay two hundred.
Ang alegasyon, pinalaga ng ilang mga nasa EDSA Shrine.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Hanggang bukas inaasahang manatili ang grupo sa lugar. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Hindi mamamagitan ng mga sundalo sa politika. Tiniyak po yan ng A F P chief sa gitna ng maanghang na palitan ng pahayag ng mga namumuno sa ating bansa. Saksi, si Mav Gonzales.
Sa gitna ng umiinit na tensyon sa politika sa bansa, tumugon ang liderato ng A F P sa anilay mga panawagang mamagitan sila.
May panawagan na mag-intervene ang uh, Armed Forces of the Philippines sa nangyayari sa ating uh, politika ngayon dito sa ating bayan. But uh, hindi po natin trabaho yon. Yung mga nakaraang mga military adventurism ay hindi na hindi na po po pwede ngayon yon, no? That is why we will not take the law into our own hands. We will remain professional.
Kinikilala raw ng A F P ang karapatan ng sinuman na magkaroon ng opinyon sa politika. Pero hindi pwedeng maghayag nito, pati ng reklamo laban sa gobyerno ang sundalong nasa serbisyo.
I reminded them of the uh, the uh, vow that we took. Kung uh, gagawin po natin yung gust- kagustuhan ng ibang mga uh, nananawagan po sa Armed Forces of the Philippines, kawawa naman po yung ating bansa. No? Uh, at ang matutuwa dito ay yung mga ibang bansa na gustong sumakop or kumontrol sa atin.
Tiniyak din ng A F P na walang nag-aalburoto sa kanilang hanay.
Only one question, Mister Chair. Uh, General Larida, uh, meron bang mga grumbling sa military ngayon because of the recent events?
Yes, uh, Senator Estrada. one hundred percent none, sir.
Okay, very good. You have to be loyal to the Constitution, correct?
Yes, sir.
Kamakailan lang binanggit ni Vice President Sara Duterte patungkol sa pamilya Marcos ang pagpatay kay dating Senador Ninoy Aquino.
Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Junior
Sumagot dito ang apo ni Ninoy.
Sana tigilan niyo na, niyo yan para sa bayan, di ba? Parang huwag kayong manggulo kasi naghihirap na talaga yung mga Pilipino.
Sabi pa niya,
Ang turing ko kay sa mga Duterte, sa mga Marcos, pareho silang ulo, um, dalawang ulo sila ng parehong halimaw. Ang basa ko po, dalawa po silang, um, dalawa po silang nagpapahirap sa bayan na marami silang pinatay nung panahon ni Marcos Senior, nung panahon ni Duterte.
Natanong tungkol dito si V P Sara.
Huwag na tayong mag-comment sa mga apo. Oo. Kasi ano, ano na, um, natural sa mga anak at apo ang affinity sa mga magulang at sa grandparents. So, huwag na natin sagutin yan.
Ang Arsobispo ng Maynila nanawagan ng mga panalangin para manaig ang pagiging mahinahon at nang hindi mahati ang bansa ng mga isyu sa politika at personal na interes. Naway pakinggan daw ng mga namumuno ang isa't isa at sama-samang kumilos para sa ikabubuti ng bansa.
Ang mga ingay sa politika hindi raw makaaapekto sa ekonomiya at pamumuhunan sa bansa ayon sa Finance Department. Lalo't ayon sa isang credit rating agency, positibo ang outlook para sa Pilipinas.
So, kunyari parang tao, di ba? Kunyari, pagka mag-apply ka ng credit card o ng loan, tinitingnan yung credit mo. Actually, mas malaki yung confidence sa atin ng mga credit rating agencies. Makakautang tayo. Makakautang tayo ng mas mababang interest rates.
Naipakita raw natin sa mga investor na katiwa-tiwalang pamuhunan ng ating bansa.
Parang kumbaga, kaya tayo merong um, uh, positive out, uh, outlook from S and P is because may track record na tayo na nagagawa natin to. Kahit ano pa ang political noise.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
Pastor Apollo Quiboloy inilipat sa Pasig City Jail Male Dormitory matapos ang medical furlough. Naka-wheelchair siya nang inilabas sa Philippine Heart Center pero hindi na siya ibinalik sa P N P Custodial Center base sa utos ng korte na may hawak sa kaso niyang qualified human trafficking. Ayon sa abogado ni Quiboloy, meron silang pending na motion for reconsideration pero inihanda na rin naman daw ng pastor ang sarili sa paglipat sa kanya sa Pasig City Jail. Dalawang linggong mananatili sa holding cell si Quiboloy para obserbahan, saka ililipat sa regular na selda. Pangulong Bongbong Marcos balik bansa matapos ang kanyang working visit sa United Arab Emirates at lumagda sa ilang bilateral agreements. Kabilang dyan ang kasunduan sa kultura, enerhiya, artificial intelligence, digital economy, investment cooperation at iba pa. Positibo ang Pangulo na matagumpay na mapatutupad ang mga napagkasunduan ng dalawang bansa. Nagpasalamat din ang Pangulo sa pamahalaan ng U A E sa pangangalaga sa mga kababayan natin doon. Pinuri naman ng U A E ang naging kontribusyon ng mga Pilipino sa pag-unlad ng kanilang bansa. Ceasefire sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah nagsimula na ngayong araw. Bago yan, nagkaroon ng palitan ng airstrike at rocket fire ang magkabilang panig. Sa ilalim ng kasunduan na nabuo sa tulong ng Amerika at France, unti-unting tatagalin ng Israel ang kanilang puwersa sa Lebanon sa loob ng anim na pung araw. Habang iti-take control ng Lebanese Army ang teritoryo malapit sa border nito sa Israel para masigurong hindi muling magtatayo ang Hezbollah ng infrastructure roon. Dahil sa ceasefire, naghahanda na ang ilang lumikas na residente para bumalik sa kanilang mga tirahan. Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Pwede nga bang managot sa batas sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte dahil sa mga binitawan nilang pahayag? Ang pananaw ng ilang legal expert sa pagsaksi ni Joseph Morong.
Tao. Sinabi ko sa kanya, pag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Mabigat! Mapanghamon!
I'm challenged to the military itself. Kung protector sila ng Constitution, are they, they are not, are they willing to still protect the president who is a drug addict for another four years?
Sinasabi ko sa bayan nung mayor pa.
Ang mga sinabi ni Vice President Sara Duterte at amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation.
Ang laban, wala dyan sa EDSA, ma'am. Wala dyan.
Pero anong pananagutan sa batas kung meron man ng ganitong klase mga pananalita? Para sa mga abogado na nakausap namin, hindi na lamang ito simpleng freedom of speech o kalayaan sa pagpapahayag.
Ito kasi pinag-uusapan natin dito ay uh, halimbawa duly constituted authority do so presidente, tapos public officer yung sangkot. Although hindi ka dapat ma-penalize for your speech, but there are certain speeches like incitement. Under the Revised Penal Code, um, may ibang ilang-ilang speeches na na nape-penalize
Para kay dating Integrated Bar of the Philippines President Attorney Domingo Cayosa, maaaring pumasok sa paglabag sa Anti-Terrorism Act of twenty twenty ang pagbabanta sa buhay. Partikular sa Section four nito na itinuturing na terorismo ang paggawa ng anumang makakapatay o makakasakit o makakapaglagay sa panganib sa isang tao.
The anti-terrorism law kasi, very broad.
Vague.
And if you were the prosecutor, you would rather use this, number one, because you have more leeway. It punishes threat to commit terrorism, Section five. Okay?
Okay.
Uh, it also punishes conspiracy to commit terrorism. And what's conspiracy under that law? Two or more. You sow fear, di ba? Or you intimidate the government.
Pero hindi rin daw kailangan na isagawa na ang plano bago mapanagot.
The act itself need not be executed. Because nga, if it's anti-terrorism law, a plan, a proposal, a conspiracy, even if you don't execute, is already covered by the law.
that doesn't need for the threat to be active. The fact that the threat is made um, could already be penalized.
Okay. Dagdag pa ni Cayosa, bukod sa estado, meron pa raw pwedeng magreklamo para sa libel o slander.
Ang uh, pinakamatinding complainant dyan with respect to the Vice President is the First Lady. Because she made allegations that, di ba, sabi niya siya naman ang pinagmumura muna sila. Sabi niya, sila naman, siya naman ay may pasimuno dyan sa pagbibigay ng mga envelope or pagpabribe, di ba? In the sense, ganun sinasabi niya. Pinadala mo pa video. So you are actually imputing a crime against the, the First Lady.
Sa mga pahayag naman patungkol sa pagbawi ng suporta ng militar sa Pangulo sa mga katulad na sitwasyon, pwede raw itong maging basehan para sa reklamong inciting to sedition.
If those statements or utterances that you make um, tend to disturb uh, the, the person from performing the functions of their office, mm-hmm. So that's that's an arguable element. If it could instigate others uh, to uh, to do it themselves, no, for unlawful purposes. Pwede din if your speech will lead to stirring up the people against lawful authorities.
Pero maaaring di raw ito madaling patunayan.
Suggestive yung statements, no, hindi siya explicit um, in the incitement. But um, I think that um, while it may be difficult to prove uh, the intent, kung ako yung huwes, um, titingnan ko rin naman yung kabuuan.
In effect, ang sinasabi niya, kayo, sabihin niyo na lang siya, parang withdraw of support.
Yes.
That's the uh, usual uh, uh, scheme na ginagamit para hindi maging coup d'etat, because our laws now uh, define and uh, punish coup d'etat. Ang nakalagay doon, swift attack. So, eh, ang ginagawa ng mga gustong maghikayat ng ganyan coup d'etat, hindi nila sasabihin labanan yan. Sasabihin, mag-withdraw kayo. <laughs>
Para sa mga abogadong nakausap namin, maaga pa sa ngayon para masabi kung ano-ano talaga ang mga naging paglabag sa batas. Kailangan pa ng masusing investigasyon para makapaghain ng matibay na kaso. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Payapang dumaraan ang isang tren sa California nang mabulabog ang paligid sa pagdating ng isang eroplano. Imbes na lumapag sa kalapit na airport, bumagsak ito at tumama sa isang puno. Tinamaan pati ang katabing fire hydrant kaya bumulwak ang tubig. Nagpapagaling sa ospital ang dalawang sakay ng eroplano. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng insidente. Mga kapuso, bago sa Saksi, sumiklab ang sunog sa residential area sa Santa Cruz, Maynila ngayong gabi. Ayon sa B F P, nakataas sa ikalimang alarma ang sunog sa Barangay three one zero. At dahil dito, inilikas na rin ang nasa tatlong daang persons deprived of liberty na nakapiit sa male dormitory ng Manila City Jail. Dadalhin po sa buwan ang bigating Family Drama Series of the Year. Historic po ito dahil ang Pulang Araw ang kauna-unahan at nag-iisang Pinoy T V series na kasama sa proyekto. Sa ilalim ng Lunar Codex Project, pagsasamahin sa time capsule ang creative works mula sa iba't ibang panig ng mundo para ma-preserve at maibigay sa mga susunod na henerasyon. Napili ang serye dahil sa pagsasalaysay na isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa, pati na ang tapang ng mga Pilipino noong panahon na iyon.
Lubos naman ang pasasalamat ng buong cast and crew ng series para sa once-in-a-lifetime opportunity na ito. Malalakas at malalaki ang mga alon habang sinasagip ng dalawang lalaki ang otso anyos na bata sa Dumaguete City. Madulas din daw ang daanan para makaahon kaya tumulong at gumamit ng lubid ang iba pang mga naroon. Ayon sa pulisya, mag-isang naligo sa dagat ang bata at nahirapan siyang makaalis. At dinala siya sa ospital, maayos na ang kanyang lagay. Mga kapuso, dalawampu't walong araw na lang, Pasko na, kaya iba't ibang paandar na ang ilang Christmas pasyalan. Sa Nueva Ecija, swak sa mga may sweet tooth ang mala Candyland na pasyalan. At dito, sasalubungin ka ng gingerbread statue na kung saan pwedeng magpa-picture sa pinailawang Garden of Roses. Wow! At kumikinang din ang Giant Belen naman sa Mangaldan, Pangasinan. Dinagsa ng mga residente at bisita ang pagpapailaw sa Christmas display. Simbolo raw ito ng masayang pagsalubong sa Pasko. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.